Ayan, mga idol, for today's video po natin ay ang pagpunta po natin sa Amaga at pa-feeding po natin sa mga kapatid natin katutubo sa Sitio Amaga, Barangay Panaytayan. Ayan, mga idol. Ayan, at siyempre, gugora po tayo papunta Amaga, mga idol, kahit mahirap ang daan, punta po tayo doon. So abangan nyo po at talaga panoodin ang aking video. Siyempre sa mga kapanood mo ng aking video, paki-follow, like and share naman, mga idol. Support niyo ang aking video. Maraming salamat. Ingat lagi po tayo. God bless. Ayan, nandito tayo sa Amaga, mga idol. At para sa pa-feeding natin, ayan, may mga dala tayong
Hi, good morning.
Bag at mga damit at pampasopas natin kasama ang buong grupo.
Ako dyan? Videoin mo kami habang nagluto ito.
Oh, sige. Sige na, lakad na.
Ayan, nandito tayo sa kung saan na malapit sa ilog, no, ng Amaga. Ayan. At dito tayo magluluto, mga idol. Ayan. Sa may Amaga. Ayan, at kanya-kanya na namang hawak ng cellphone bago ang sibuyas at bawang, mga idol. <laughs> Tulong-tulong na, mga idol, sa pag-prepare ng ating lulutuin sopas. Ayan. Siyempre, maraming salamat kay Cons Romar Dimatulak, ang ating sponsor, ang lagi sponsor ng pa-feeding, Cons Romar Dimatulak ng MMV. Ayan.
Wala na isang papel dyan.
Ayan.
Paglagyan ng ano?
8, 9, 10.
Tulos, ano?
Ayan, mga idol, at prepare na ulit tayo sa pagluluto, no? Ayan, may nagagayat ng sibuyas, gulay. At ayan si Ma'am busy rin. Ayan, may nagadupong ng apoy.
Ganda pa dito, ang panggatong, good lumber.
Ayan. Busy-busy na. Ayan, at may na kaunti, mga idol, mga salang na tayo. Nagadupong pa ang aking alalay. Ang alalay ng panday, <laughs> Manuel Medina. <laughs> Ayan, dito na tayo sa Sitio Amaga, mga idol, Barangay Panaytayan. Ayan. Talagang napakaganda rin ang lugar dito. Mga kasama natin, busy na sa paggayat ng sibuyas, bawang, ayan, gulay. Kasama! Cons Romar, sponsor namin. Ayan, mga idol. Unang salang, mga idol. Mga sopas. Ayan. Ayan. Siyempre ating sponsor, Cons Romar Dimatulak. Ayan, at ang lagi nating kasama. Lagi sponsor. Sige pa, sige pa.
Ang ating masipag na alalay ng chief cook ni Chief Boy Logro, Manuel Medina. Madam Isay, ba't andyan ka, binabantayan mo yung gatong para pag naupot?
Tagatulak.
Tagatulak ka ng gatong. Ay, <laughs> nagatulak ng gatong si Madam Isay. <laughs> Dahil ayan, nakasalang na po ang ating first batch ng sopa sa atin dito sa pa-feeding. Siyempre, maraming salamat sa Mr. ni Madam Isay sa laging pag-sponsor. Isay Olarte ka ba?
<laughs> Pasample naman dyan.
Sampol naman dyan. <laughs> Mga idol, at nandito tayo sa Amaga, ano, ayan, kasama natin sina asawa ni Konsehal Quezon, no? No? Dating kapatid ni dating Konsehal Quezon. Ito, ang kanilang tatay, ang tatay nila ay sandugo o amigo ng aking tatay din. Kaya kilala ko itong mga ito. Hindi lang sir o matandaan. Ayan. Ayan, dito tayo sa Amaga, mga idol. Ayan. Sa kabila. Sa kabila.
Bukod na kay Mariclar. Wala pa. Wala pa daw. Ha? Wala pa, wala pa.
Wala naglagay dyan.
Ay, gago naman.
Ito ha. Kaliman ito ha.
Hindi pala naka-play, putang ina hayop na. Video ko lang video. Lutang. Ha? Video ko lang video.
Oh.
Hindi pala naka-play. Ano yun, si Kalodi? Putang ina, putang.
Sandok, pahiram.
Hindi mo, lutang ano? Tawa na tawa si ate.
Tiniro ko ba nga?
Nakakuputa na? Bakit hindi ako makatulog? Baka yung suklay, ano? Suklay nakalimutan mo, baka kulang.
Ayan mga idol, at sila sagit magsimula tayong pakain, no? At tinatawag lang natin yung mga kapatid natin katutubo dito sa Sitio Amaga, no? Ayan. Maya-maya na kaunti po at tayo magsisimula na, mga idol. Ayan. At last luto na rin yon. Nakahabol pa si admin. Kahit huli ay talagang ang huli laging siya magapines. Ayan. Ay kung hugasin, huhugas ka. Ay buti may lutuin. Ay ikaw na magluto. <laughs> Ayan. Ayan. Wala basa. Ayan. Ayan. At malapit tayo magsimula. Ayan, mga idol. Ayan. At ito yung original talagang katutubo na nakabahag pa, mga idol. Si Ario. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan.
Kain sa atin. Kaya pasalamat tayo sa kanilang lahat.
Ayan, mga idol, sa mensahe ni
Lalo na kay Konsehal Romar Dimatulak. Salamat. Ito ay tayo ay sama-sama nating Yan parang merienda natin sa umaga. Kasama na yan si Konsal nga. Ay siyempre siya ay parang siyempre Konsal ng bayan yan. Siyempre.
Ayan. Nang magandang umaga ba sa inyo lahat? Ako po si Merica Ann Pimentel, na kinikilalang
Na sana po i-follow niyo po kami lahat ng Mansalay Mandin Vlogger. Ang pangalan ko po is Marie Clar Galvero. Tapos yung page ko po ay Hugoterang Ina.
Hooray!
Tao! Parang walang tao ah! Hep hep!
Hooray!
Ayan, buhay na buhay talaga ang mga taga-Sitio Amaga. So ako nga po pala si Christina. Ayan, walang apelyido. Ang Imaterang Mangyan na Mansalay Mandin Vloggers. At natutuwa po ako na isa kayo sa mga katagay natin yung pagkain at mabusog kayong lahat. At maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa amin at sa aming sponsor, si Romar Di Matulak, at sa aming admin na nakahabol naman. Ayan, si Ramon Pabon. Siyempre sa inyo, kung sakali man po kayo ay nagpe-Facebook. Ayan. So, yun lang po at maraming salamat. God bless.
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po ang ating pagkain, konting ano na lang. Ako nga pala si Mia Sabigan.
Asawa nino?
Kasama, asawa ni Bongbong, ayan.
Asawa ko yan!
Ayan, ako, Mia Sabigan, maraming salamat sa inyo.
Inyong lahat, ayan. Maraming salamat din po sa mainit na pagtanggap nyo dito sa inyong lugar, sa Sitio Amaga. At nagagalak po kami na nakarating kami dito. Sana po ay
Suportahan. Suportahan ka.
Ha?
Suportahan ka.
Ayan. Yun lang.
Suportahan ka.
Ako pala si Charmaine Evilesa, taga Sitio Teresita, Barangay Teresita, Mansalay, Oriental Mindoro. Taga Sitio Lapote, ayan. Ang kananay ng MMV. Maraming maraming salamat.
Good morning po sa lahat! Wala bang bati dyan? Palakpak, wala?
Baka nabati kita.
Yun. Ganon. Ako po si Eileen Sagucong Fulgado. Tapos ang page ko po ay Pugandang Ilongga. Ibig po sabihin nun, pogi na maganda. Ay, <laughs> puganda. Ay, agoy. At saka sabi nga po ni Pres ay, yung bahay namin ay pag may namatay sa inyong mga kamag-anak, doon po kayo dadaan sa amin. Pwede po kayo dumaan sa amin, ganon.
Kapitbahay.
Kapitbahay po nila ako doon. Magiging kapitbahay nila ako. Maraming maraming salamat nga po pala sa pagtanggap dito sa amin.
Nagulat siya, ngayon lang ito.
Magaling po magbudots yan. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga!
Ako po ay si Sairi po. Ako po ang may bahay po ng inyong konsehal na si Ronald Di Matulak po. Yan, pag may nakita po kayong ibang kasama niyo, isumbong niyo.
Magandang umaga po sa inyo lahat. At maraming salamat sa mainit na pagtanggap dito sa inyong barangay. Ako po si Elmo Talia na taga-Wasik po. At alam ko
Maraming salamat sa muli. Sana mabusog namin kayong lahat.
Sinira na.
Ay, magandang umaga sa inyo lahat. Ako nga pala si Philip Bautista Bisca. Ang page ko ay Pelvis Kabadong. Siyempre, ang DJ Lagas. Ayo, kaya po ako sinabing DJ Lagas.
Sige bro. Hello, hello. Magandang umaga po sa ating lahat. God is good.
All the time.
Yan. Tunay na mabuti ang ating Panginoon. Salamat sa Panginoon sa magandang panahon na pinagkaloob.
Sa kanya tanan, parang mahina. Pag mahina, mahina ang kain mamaya. Ayan. So, magandang umaga po sa inyong lahat. So, ako po ay natutuwa sa inyo kasi nandito po kayo.
Okay. Parang lugi yung mga kasama namin kasi si consumer malakas ang palakpak. Okay, ako naman po magpapakilala sa inyo. Ako po yung lagi nyo din napapanood sa live. Yung kabusis ni Mike Enriquez. May tatlong po. Shout out po sa inyo. May 13 boys na po ako. 13 boys na po ang ginagaya ko. Ako po yung si mga kadiskarte, Carlo Gamier. Ang nag-iisang Mala Mike Enriquez ng bayan ng Mansalay. Sampulan ko lang po kayo. Yan ang usap pong magandang umaga mga kapuso. At nandito po kami sa sityo ng Amaga at nagkalukol mga kapuso. <laughs> Excuse me po. Ayan. Oo, nakapalakpak kayo, di ba? Okay.
Ang layo-layo ng Amaga narating namin. Ano ba yan?
Napanood niyo ba sa TV yan? Music natin. Mansalay man din vlogger. Ayan. Doon sa mga nakakuha po, huwag kayo malalayo. Balik po kayo pag na, ano, no? At marami po ito, no? Ayan. Lapit kayo, lapit, lapit.
Ayun ito sa mga ano, mga ito.
Yan. Lapit.
Yung, kakarado yung. Huwag po kayong lalagyan.
Kuha po lagayan. Mga idol, nagkita-kita yung mga idol ko dito sa Sitio Amaga, mga idol. Ayan, talaga kaya at pinagtaas nila yung sticker na nabigay ko sa kanila. Maraming salamat, suporta. Woo! Adok ng salamat sa kanyo tanan.
Sige!
Ayan. Tuloy tayo sa pagbigay pa rin mga idol ng sopas, no? Feeding natin dito sa Sitio Amaga. Ay, siyempre, tapos ko rin yung part ko, yung magluto. Sila naman ngayon mga idol ang mamigay. Kasi ang part ko dito magluto talaga. Ayan. Sila ngayon, sumabigay naman sila. Ayan. Ayan. Ayan si Bayo. Ilang taon na yan, Bayo? Baka mapasok ka? Isang taon na. Ang gandang katutubo ito. Ayan. Nagapasok ka? Nagapasok ka? Nagapasok ka? Nag-aaral ka? Anong grade mo na? Anong year mo na? Ha? Anong year mo na? Ayan. May dala ng ano, ng ukay galing pang bayan. Pasaan lang papunta dito. At nagmodel pa nga. <laughs> Buganda! <laughs> Baba, baba, baba. Indakit! Tundakit talaga! Woo! Tundakit! Napalaban niya kay MMV, kay Aryo! Aryo! Ayusi! Aryo! Ayusi! Tundakit talaga si Aryo! Woo! Panlaban din talaga pagsasayawan! Woohoo! Para sa isang picture taking mga idol, kasama natin mga bata na yun, no? Isang tsaka mga matanda dito, no? Picture lang muna tayo mga idol at natapos na yung aming papiding dahil meron pa po kami pamigay na relief mga idol, you know, yung ukay. Ayan, may pamigay pa pong ukay, no? So picture muna. Po natin yung mata ni Aryo, oh, yan, oh. At bakit mo nilagay ng ganyan? Paano yan? Ayan, oh, may tukod. Hindi daw siya makatulog. Yan. Dahil laging gising. Ito ang hindi katatantanan. <laughs> 24 oras. <laughs> Excuse me po. Idol, at palibasa ukay, inukay na nga para parte-partehin yung damit. Dahil kulang 30 pirasong balot lang ito mga idol para lahat magkaroon. So inukay na namin para sa mga kapatid natin katutubo, lahat na para lahat mabigyan natin, ano. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga-Amaga. Ayan, mga idol, magandang umaga. At siyempre, sa lahat ng natiling nagmamahal na kahit bawal. <laughs> Ano po, ayan, pili isa, isa lang. Isa lang.
O, yan, short.
Kung hindi kasya sa inyo, pwede sa anak nyo, pwede sa inyong asawa. Yan, okay. Sunod. Sunod, okay na. O, anong piliin mo? Parang sa kanta lang, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko. Ayan, o. Yan, pili na. Ayan. Ang pipiliin ko ay isang. Ayan. Ayan.
Walang
Pinapapili ko kanina, ikaw ba? Paano pinili mo pang-anak mo? Hindi ka nagpili ng sa iyo. Kaya napakabuting magulang nito, mga idol, itong katutubo na mas pinili niya sa kanyang anak. Kaya dahil pinapili ko siya sa anak ko sa kanya, sa kanyang anak daw. Dahil pinili mo ang sa anak mo, bibigyan kita ng isang premyo. Ayan.
Thank you.
Ayan. Mabuting tao. Thank you, thank you din. Ayan, mga idol. Pag-uwi natin matapos sa feeding, nadaan natin dito mga kapatid natin katutubo dito sa ilog ng Amaga. No? Ayan, dito sila naliligo. Dito sila naligo, dito rin sila naglaba. Shout out daw, ayan. Ayan. Ito yung liguan at saka labahan nila. Ayan.